Ayan, isang mapagpalang hapon pong muli sa inyo mga kababayan ko dito sa Torrijos. Kasalukuyan pa ang inyong lingkod si Team Kasimpatiko at Mister Simpatico T V ay nandito ngayon sa Bangwayin Deck. Ayan. Ito po ang overview ng Bangwayin kung saan galing po ako sa Barangay Pakaskasan. Ito po ay mga almost uh, four kilometers away galing Pakaskasan. Ayan. Then bababa po tayo ng Maranlig. So medyo madirik din po ang daan dito. Ayun po ang bayan ng Maranlig. Yung po maraming kabahayan na nakikita niyo sa video. Yun po ang bayan ng, bayan ng Maranlig. Ayun po naman ang bayan ng Torrijos. Ay may malaking mga building yung State Torrijos Stadium. Ah, muli po, ah, nandito po ako ngayon sa Bangwayin Deck. Ayan, Bangwayin Deck. So sa mga mahilig pong mamasyal dyan, mga nakamotor, ayan, pwede kayong magpa-picture dito sa Bangwayin Deck. Okay, at bababa nga ni po ako sa Barangay Maranlig. Ah, punta nga ni baga ako, nga ni doon sa Barangay Maranlig. Okay po. Ayan, papakita ko po sa inyo ang daan papuntang Maranlig. Ito ay medyo lusungin. Hindi na po ako nakapag-video buhat sa Barangay Pakaskasan. Medyo makipot po din po ang daan din eh, sa Bangwayin. Ah, kuya, antay mo. O, no, namamahinga ka lang. Bakit? Eh, sino nagdadrive ng motor mo? Eh, taga saan ka? Maranlig. Ah, meron pa baba yung motor na yan. Ay, nakangkas ka dyan. Nano ka na, no? Nabarog ka, ha? Eh, eh ano, kumusta? Okay ka lang? Eh, sino ang gamaneho ngayon niya? Ibig sabihin ay, taga saan ka? Saan sa Maranlig? Tibong.
Dagat.
Tigas. Ibig sabihin, taga Tibong ka. Tapos, nabarog ka. Eh, ang tama mo?
Wala po yun ay motor ba?
Ay, yung motor lang. Wala ka namang tama. Ay, anong maitutulong ko sa'yo? O, pwede ka umangkas doon sa kasunod kung taga ano ka, taga Tibong. Saan po yan? Minsan? Ha? Ah. Mm. Ibig sabihin, meron ka maangkas ng palusong?
Nandun po yung tiyahin ko sa taas.
Ah, nandiyan pa. Ah.
Hindi po, salamat po.
Eh kasi pwede mo tayong angkas, kaya medyo malaki tong motor ko.
Wait lang. Oh, saan ka bumarog baga?
Yan po ay sa may bahay dyan ay kumalang yung gulong sa ano, ay yung bato sa kalsada.
Sandali nga po. Ako ba may nadaanan din eh. Okay lang, makunan ka ng video. Ako nag-vlog. Ayaw mo. Taga saan ka ba? Taga Maranlig. Ah, ano tama mo?
Wala.
Saan ka bumarog?
Ano po, sa may bahay dyan, palusong lang po.
Kasi kung may tama ka, di uh, bigyan ta ng first aid. Ano, wala ka naman sugat.
Wala.
Ah, kaya mag-drive. Pamaranlig ako. May nadaanan po tayo mga kababayan din sa Sitio Maugat. Ano tayo? Tayo mag-drive.
Ay, maya po.
Ha?
Natatakot pa ako dyan ay, malalim.
Malalim. Malalim talaga doon. May nadaanan po ako dito ng uh, ano, uh, nabarog daw siya. Pero bilang paggalang sa kanya, hindi po siya kinuha ng video. Okay ka lang, Otoy? Ano, ayaw na to dyan?
Okay na po ako.
Hindi ka ang, ah, wala naman, ano tama mo, yan lang ang paa.
Hmm, paa lang.
Ito, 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 ito.
May masakit lang.
Masakit. Hindi naman bali.
Hindi.
Wala naman sugat. Kasi kung may sugat, ate bigyan ng first aid yan.
Wala po.
Wala, ano lang. Ayan. Nakabidyo pero hindi man videohan na. Paa lang naman na videohan sa iyo. Wala, okay lang, walang problema. Uh, sige po. Eh mga kababayan, eh po na aksidente bata din ni Sitio Maugat, eh bilang pagalang sa kanya, hindi hindi ko po kinuha ng video. Pero kung ikaw ay kailangan ng tulong mo, aangkas na pababa. Pupunta ako doon kila Isid, pamangkin ko yun eh.
Yan po yung inaantay ko. Diyan ay, nasa taas.
Si Isid?
Uh, Tiyuhin ko po yun.
Ah, baga. Tiyuhin mo yun. Oo, at pilisar eh. Oo, pamangkin ko yun. Oo, taga-bahi ako, dito sa kabilang bundok. Mm. Eh, paano, ano, paano kang nabarog? Dito?
Diyan po ay sa taas.
Palusong ka. Eh, hindi naman nasaktan ang iyong ulo. Wala namang, wala ka namang sugat sa ulo.
Binitawan ko po ang motor.
Ah, oo, walang problema yung motor. Ang motor, huwag kang manghinayang sa motor. Ang panghinayangan mo, buhay mo. Tandaan mo to eh. Bakit medyo bilis takbo mo?
Hindi po. Um, bagal lang. Hindi ko napansin yung bato.
Ah, mabagal. Okay, oo. Eh, tama-tama. Ako'y pababa. Eh, ako'y nagbablog pababa. Kaya sabi ko, eh, parang ikaw ka ako'y na-aksidente dahil ikay medyo parang namumutla ka at saka medyo tahimik ka doon sa pagkaupo mo doon ay. Mm-hmm. Okay siya, eh, mag-aingat ha.
Hmm.
Doon ka na uwi sa may isi doon.
Doon pa po sa baba.
Sa baba pa doon.
Hmm.
Ah, okay. Pag panghinayangan yung motor, kung yan may gas-gas, motor lang yan.
May
Ang panghinayangan mo yung buhay mo. Ah, paalaala sa mga ano, lalo yung motor-motor, madulas siya, liit ang gulong. Hmm. Ayan, dulas pa dito sa Bangwayin. Ayan, dulas pa naman. Hmm.
Ano, okay ka lang, pwede kitang iwanan. Kasi kung kailangan kitang dalhin ng ospital, diba, kung, kung gusto magpunta ng ospital, samahan ta.
Hindi na po.
Hindi na. Oo.
Wala po tao.
Wala ka naman tama. Ay, hindi, mas magaling, wala kang tama. Tsaka wala kang helmet.
Ay, nagpunta lang po ako dyan ay sa taas.
Ah, okay. Nasaan si Pamangking Isid?
Nandiyan ba po sa taas?
Gaula.
Gapakatimbang ng lokal.
Ah, nagkapatid ba ng lukad? Ay, sigurado ka, ah, wala ka namang sugat.
Sige po.
Ah. Wala namang sugat, ano?
Wala po.
Gasgas lang, hindi, magaling wala kang sugat. Oo. <coughs> Excuse me. O siya, eh, kung ano kung ganun, uh, ipaday, wala bang dalang sakyan sa Isid?
Tarambi.
Isakay mo sa tambiya yan.
Nasakay ko po nga ni.
Sa tambiya niya.
Hanggang doon sa baba. Sa
Oo, isakay mo sa tambiya niya.
Hanggang sa
Para para ikaw ay ano, para ikaw ay uh, hindi ka na mag-drive. Kasi medyo mataas to eh. Oo, medyo mataas tong pababa na ito, no? Oh, kaya ako tumigil dahil kinakita ko, malayo pala ako pagliko ko dong, pagliko ko diyan sa may yan, yan tawag yan, waiting shed na yan. Pagliko ko, nakita na kita. Eh sabi ko, para ikaw ay na-aksidente nga ni dahil ikaw ay tahimik. Oo. Kung galing lang pakaskasan, kaya ako, ako lang madaan ng Maranlig at magpapesta. Ako gapa-order ng mga makiko. Anong tama ng motor mo? Wala yan, gasgas lang yan. Hayaan mo yung motor.
ay, hanggang sabi pala.
Mm. Ang importante ito, ligtas ka, no? Pag kay motor, tandaan mo, huwag ka magawatakbo ng mabilis, lalo pag palusong. Dahil ito ay napakadulas ng daan dito. Kaya, huwag ka rin madaan sa mga gilid na yan, no? Yan ay lumot. No? Delikado ka dyan. Ako, kahit malaki ang gulong ng motor ko, hindi ako nadaan sa gilid. No? O siya, ano, alis na ako.
Sige po.
O sige. So nakikita ko naman, okay ka naman eh.
Salamat.
Kaya, pwede kang iwanan. Sa pamangkin ko si Isid, mo, dumaan si Kuya Rod. No? Hmm. O siya, ha? Thank you.
Sige po. Salamat.
Ingat, ingat, ingat.
Salamat.
Ingat, ingat. God bless, God bless, ha? Ingat, ingat, ingat. Okay. O sige, mga kababayan, ako po ay mabiyahe na ng Maran Maranlig uli. O yan, ang dulas, oh. Yan, ang dulas talaga ng daan. Ayan, oh. Isa pong muling paalaala sa aking mga kapwa rider. Pag po ganitong napaka gilid ng daan, maulan, yan, ang dulas po talaga ng daan ngayon dito sa barangay uh, Bangwayin. Yung pong daan ako aksidente ay doon ay sa sitio Maugat. Hindi po talaga biro ang pagmotor din eh. Kuman po ay ang takbo ko lang ay uh, ten, ano, uh, ten kilometer away lang yung aking takbo palusong.
So yun nga po, iniwan ko na po yung uh, bata na pare binata. Uh, hindi ko alam kung binata o may asawa. Basta na-interview ko lang po siya. At uh, wala siya naman daw, eh, tingnan ko po kanyang binti, wala namang mga sugat. Kaya iniwanan ko na po. Pero kung kailangan pong sanang gawa ng remedyo, eh, bibigyan po sana natin ng unang lunas. Bagamat nakita ko naman po na siya naman po ay ayos na ayos lang. Medyo siya daw po ay may nervyos pa, eh nababarog po doon sa doon sa may taas. Ayan. So, muli po, iba yung pag-iingat po, lalo sa ating mga motorista. Especially po sa mga nagmumotor. Uh, ugaliin po natin mag-helmet kahit po ito ay kabundukan. Kahit po tayo ay nasa kabundukan, yung helmet ay hindi lang protection para sa huli. Yun po ay unang-una protection po para sa ating sarili. Dahil uh, ang pagmumotor po ay hindi po pwedeng baliwalain dahil ito po ay dalawa ang gulong. Pangani pong apat ang gulong ay may aksidente. Kung may mga huli po, huwag po kayong tatago sa checkpoint. Bagkus po ay kayo kusang tumigil dahil ako po, ang inyong lingkod po, ugali ko po talagang uh, uh, kusang tumigil sa checkpoint. Diyan po kayo nasa Barangay Cagbo, nadaanan ko po ang ating mga kapulisan, ang ating mga masisipag na kapulisan buhat sa bayan ng Torrijos. Sila po ay laging visibility every day o kahit anong oras. Sila po ay madalas mag-checkpoint kapag nag-lock na checkpoint. Sa lahat po ng mga barangay ng Torrijos, yun po naman ay huwag po kayo matakot doon. Unang-una po, yun po ay para sa ating lahat ng kaligtasan. Basta lagi lang po kayong mag-helmet, may lisensya at rehistrado po ang inyong motor. Kaya napakasarap po ng makakita ng, ng mga kapulisan sa ating uh, kalsada o lansangan. Dahil ibig sabihin lang po ay binabantayan po nila. Ako po idadaan din sa pamangkin ko ay. Okay, for now, yan po muna ang ating uh, vlog. Nasa tibong na po ako din sa Maranlig.